Hi Aries! Welcome for your card reading. Sa oras na clinick mo ang video na ito ay ma-activate yung energy mo. Tandaan mo lang, Aries, na ito ay gabay lamang. Kunin mo lang ang makakatulong sa'yo ngayon at isantabi ang hindi. At kung meron ka mang gusto ipa-pray over or send the jade ng positive energy during my meditation, i-comment mo lang sa baba. It's totally free. At tandaan mo lang, Aries, na ang pinaka-importante sa lahat ng card reading ay ikaw. So let's start for your card reading. For Aries sign, thank you so much. Oh, okay. Okay, freedom. Okay, freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. So, okay, I possess the power to create my own. Okay. So, Aries, as a Aries sign, so ruling planet mo is Mars. Ito yung energy mo, yung talagang action agad, okay? Ito yung, ikaw yung talagang matapang, okay? Palaban. So, ito yung energy mong leadership. Kumbaga, ikaw talaga yung nagsisimula. Okay? Now, itong card mo na to, okay? So, invitation siya. Invitation siya o hinihikayat ka ngayon ng kaluluwa mo o ng soul mo na gamitin mo yung kalayaan mo para makita kung ano talaga ang nagpapasaya sa'yo. Okay? Sa iba, itong tinatawag na spiritual awakening, kung saan nare-realize mo na hindi ka limitado lang kung ano lang yung sinasabi ng ibang tao, kung ano lang yung nakikita mo, ano yung naipasang kaugalian, paniniwala, okay? Kung ano yung hindi ka limitado, kung ano yung natapos mo, kung ano yung identity mo. So, proseso siya na maintindihan kung ano talaga ang tunay mong sarili, kung paano ka mamuhay ayon sa gusto mo, kung ano talaga yung desire ng puso mo o kaluluwa mo. Okay, Aries? So, tandaan mo lang na ang kalayaan ay may kaakibat na responsibilidad. So, ibig sabihin, Aries, kahit magbago ka man ng relasyon, kahit magbago ka man ng trabaho, kahit magbago ka man ng negosyo, kahit magbago ka man kung saan ka man titira, okay? Kahit magbakasyon ka man, o mag-shopping ka man, o ano, o O mga bagay na pansamantalang magbibigay sa'yo ng kaligayahan, ng kalayaan, walang pagbabago o kalayaan na mangyayari sa'yo hanggat hindi mo nababago ang pananaw mo sa sarili mo o sa buhay mo. Okay? So, it's invitation, Aries, na ano talaga, it's invitation na bumalik ka sa sarili mo. Okay? Kung ano ba talaga yung nagbibigay sa'yo ng kasiyahan na kung saan dun ka mag-grow, dun ka mag-i-excel, dun ka mag-fulfill ng buhay mo at doon ka talaga totoong malaya. Okay? Kung saan ito ay nakakatulong sa'yo at sa iba. So, you are born to be leader. Hindi ka nabubuhay na para sa sarili mo lang. Okay? Kaya ngayon, ini-invite ka ng soul o ng ini-invite ka ngayon ni God na bumalik ka sa sarili mo. So, ang ma-advise ko lang sa'yo is go for journaling. So, journaling is a therapy. So, kung saan dun mo ilalapat lahat, ano ba, to be clear, to maging clear ka sa intention mo. Ano ba yung talaga yung gusto mo. Okay? At isulat mo doon, parang diary mo siya. Okay? Kaya tayo may kamay. Writing is a skills para lahat ng pangamba mo sa isip mo, kung naguguluhan ka man, at kung ano ka man ngayon, nagkakaroon ng tug of war sa buhay mo, o nagkakaroon man ng kaguluhan sa sarili mo, walang iba na kung iniisip mo baka may something na nagbablock sa'yo, walang iba yun kundi ikaw lang din. So, ngayon, hanapin mo yun kung ano yung be clear sa magiging intention mo ng pagkakaroon mo ng freedom na binibigay sa'yo ngayon ng buhay. So, journaling, para mailapat mo doon kung ano na yung kailangan mong bitawan, okay? At ano ang kailangan mo ng sundan na ayon sa puso mo. Hindi mo siya gagawin dahil yun ang dapat, gagawin mo siya dahil yun yung gusto mo. And go for meditation. Pag sinabing meditation, yun yung pagmuni-muni. Yun yung reflection mo. Yun yung time to listen to God. Wala kang ibang iisipin. Kundi it's time na makinig kung ano talaga yung sinasabi ng puso mo. Kahit 10 to 15 minutes to sit down, to go in silent, okay? Praying is talking to God, okay? So, iba yung meditation sa talking.
And isa pa na talagang ma-advise ko sa'yo, if you need na magbakasyon, go sa bakasyon kung saan connected ka sa nature, kung saan na ikaw lang within yourself. Okay? So ngayon it's time na maibigay sa sarili mo yung bakasyon na para lang sa'yo. Okay? So, kailangan mo ngayong maintindihan to step in sa pagbabago ng buhay mo. Dahil yung kalayaan, yung totoong kalayaan, ito yung kalayaan na magbibigay sa'yo ng kapayapaan at tunay na pagmamahal mo sa sarili mo. Okay, Aries? And tandaan mo lang, as a Aries sign, meron sometimes we are very impulsive, gagawa ng action pero hindi natatapos. Right now, it's yakapin mo yung responsibilidad na ang kalayaan is magbibigay ng pangmatagalang responsibilidad na with the desire of your heart, okay? So, para hindi ka magkaroon ng tinatawag na tug of war sa sarili mo, okay? And I hope na magkaroon ka ng time to sa proseso ng spiritual awakening. So, pag sinabing spirituality, okay, ito yung kumbaga, ito yung journey mo sa buhay mo. It's a journey with God. Okay? Hindi siya religion, but a journey with yourself. At tandaan mo lang na ang buhay ay hindi kompetisyon. Hindi mo kailangan labanan lahat. Kunin mo lang yung laban na magbibigay sa'yo ng kasayahan. Okay? Yung iba, bitawan mo na. Okay? Aries, at tandaan mo na kung binibigyan ka ngayon ng kalayaan ng buhay, gamitin mo siya na maintindihan yung inner self mo, yung inner guide mo. So meditation is my advice ko talaga sa'yo. Okay, Aries, and go for spiritual awakening na Tagalog or spiritual development para magkaroon ka ng mas self-awareness about sa sarili mo at sa totoong ikaw at sa totoong kalayaan ng buhay. So thank you so much, Aries, and see you for your next card.